So, what's up guys? Lalaro ulit tayo ng tinatawag na Minecraft. Lalaro ulit tayo ng ganyan. Tapos itutuloy na namin ang pinaggagawa namin dito, guys. Let's go!
Uy, tumamatay na po namin kapatid.
What's up guys? Nandito na naman tayo.
Dami namin na
Dami na namin pinaggagawa dito. Ooh!
kami tao.
Ayun, maangas.
Wala na kami dito kung kailan.
May hinihintay lang kami na kaibigan. Ano, kapatid ko yun. Nakakalabas sila.
Dito.
Dito, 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 dito. Pakain mo na? Sige, pakain ka muna.
Uy, sarado mo!
Sara, sara. Kinuha na yung farm ko. Ala, ba't di dumadagdag yung ano ko? What? Yun. Yun yung farming ko. What a nice. Hindi pa tapos. Tagal naman. <laughs> May natin sa taas.
Yan yung tanim mo, pakita mo.
Yun, no? Mga naisip ko guys, may naisip ako dito. May tubig kasi. Yan, ginawa ko lang ng farming. Diba? Napakaangas. Tingnan natin kung ano nandun. Falling in the deep. Hindi mga di pa tapos itong mga ito. Wait lang. Ay, may isang karot na tayo. Wala. Ano yun? Ay, di ko. Ang dami na namin karot. Dead. Dead. Ayun.
Okay, magpa-farming na agad tayo, syempre. Ko, nagawa mo, Justin?
Kumakain.
May natrap nga dito, guys, oh.
Patay mo na yan.
<laughs> Napatay ka na to?
Sheep o ano?
Ha?
Anong hayop?
Pig. Ay, kainin na natin yung isa dyan.
Ay, ang unti na naman, no?
Oo nga, no. Ang konti pa eh.
Oh, dito. Sige, patakot na ako parang
Ano ka na mga itlog nyo?
Sarado mo, ah.
Dito natin yung mga gamit. So ito guys, yung mga napatay na namin. Mga kailangan namin. So, mag-mining na ako. Mining na ako. Para makahanap tayo ng iron.
Ah, salamat, Christopher.
Ang alin?
Ang papakain sa mga hayop. <clears throat>
May lighter ba ako dito? Hello? May lighter. Saan yung lighter?
Naku, gagawa ko ng ating ano, collection.
Ano yun?
Mga zombie collection.
<laughs>
Ano?
Oo nga no. <laughs>
So guys, ano, huwag kayo magtaka kung ba't kami nakakuha ng lead. Kasi tinan nyo, nakahunting ako dito. Nakapakita mo ito, no?
Saan? Oo nga no.
Nahunting ko yan, guys.
Ito yung mga gamit namin guys oh. Eee, napakaangas.
Gagawa rin ako ng ano, sa taas.
Dami na din pala natin food.
Laki na ng ano natin.
Nalin.
Labas ka. Punta ka dito. Laki na.
Nalin.
Mga bahay natin. Nakakuha na kami ng farm, guys.
Na pinaghirapan namin. Dapat pala binidyo ko pala yung nangyari sa pig namin. Diba din?
Oo. Naging ano sila sa Enderman.
Naging ano sila, zombie pigman. <laughs> Nag-thunder.
Ay, ako yung Noah. Ako yung expert dito magpakain. Noah. Ito yung zoo natin. Zoo. So guys, tingnan nyo. Noah, punta ka dito.
Oh, nagbibid lang ako. Saan?
Punta ka dito. Kung makikita nyo dito guys, may kahoy.
Ito?
Yes.
Ano yan?
Di ba may kahoy dito, Noah?
Oo.
Ito is, ano lang to? Simple lang ano, ng isang creeper.
<laughs> Nakakulong ba yan dyan?
Tulog na muna tayo, Noah.
Sige, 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 sige.
Lock mo na yung pintuan. Ay, wait lang, ito.
Bilisan mo, pre.
Oo nga, huwag kang mamadali.
Bilis! Ang bilis naman ng oras. Didilim agad, oh. Dito higaan namin, oh. Eee!
Okay.
Tulog muna. Another day, another work.
Another go, go.
So, hanap na tayo dito ng...
Ng iron.
Sana makakita na tayo ng iron dito.
Mga iron. Dati ko pa hiningi yung iron. Asa na dito yung mga kahoy? Ano asa na yung kahoy?
Iwan. Anong kahoy?
Pumuhat natin. Ba yan, we've been robbed po. We've been robbed!
<laughs> So, sasali ko rin dito sa video ko si yung kapatid ko, sasali ko rin siya. Dito download pa lang.
Another day, another pakain na naman sa mga zoo.
Nalagay ako dito ng ano light. Kasi kailangan din natin to.
Wait lang, pwede ba to?
May i-build ako.
Huh? Ito. Kailangan ba to? Kailangan ba, guys? Hindi ko alam. Lagyan na lang natin.
Noah, need your help. Nakawala sila lahat.
Bakit? <laughs>
Noah! It's just a prank.
Oh my God, ang dami.
No, no, pakain na kayo. No.
Na, napaka-angas. Ang galing talaga, oh. Astig. Saan na lang ako ito dito, pare? Kita dito ngayon.
What if no, pag-iwalay natin yung mga anak ng cow?
Mahirap yan, ako ba?
Madali lang yan.
Alam mo yun, wala na. Teka. Gagawa muna tayo pickaxe. Naubos na. Sira agad. Napakaangas.
Ano, ay, kailangan natin magkatay ng cow.
Sira agad.
No!
Angas, ha?
Patay!
Bakit? Oh. Ito na. Babalikan natin to. Siyempre. Dito pala.
Oh. Ano ginagawa mo dyan?
A few moments later.
Nalaglag ako ah. Yung Minecraft ko, yung Minecraft server. Naglalag. Ay, umuulan na naman. Ay, nakakainis oh. Nawawala.
Nawawala eh.
Nawawala. Oo. Nilag na ako. Ano, gawa ka na ng sword.
Wala sword.
Mabahala ka, gagawa ka ng sword.
Laban sa
Papalag ba ako? Ha? Ano to? Slow motion.
Putang ina.
Mong patay. Easy. Ba't na naman ito?
One hit. Tulog na tayo, pre, habang wala pa.
Yo, ito yung gagawin ko.
Bakit? Ano yan?
May zombie collector na tayo.
<laughs> Sige. Tulog na tayo. Para umaga na. Ayun na naman.
No, maglalakbay na ako ah.
Buhay na naman. Black boy, paano ka makakabalik?
Papakamatay ako.
Di naman to keep inventory eh. Uy, yung mga ano ko! Ikaw, huwag ko pa kaya naman yung farming ko. Farming ko. Tapos na to.
Daming pwedeng mine dito, no. Oh, ba't niya nga pa nagmamine?
Saan? Okay. Andun tayo mag-mine na. There we go.
May bibigay ako sa'yo, Noah.
Saan?
Dito, punta ka dito. Akit ka. Importante lang.
Ayan. Dito na ako.
Maya kami dyan.
Alam mo nga to.
Habang bago tayong tulog.
<laughs> Alam mo nga to. Ha?
Oh my God! Wow!
Wala. Ubus agad.
A few moments later.
Ayusin ko nga tong chest.
Mining, mining, mining. What the? Ano to? Do! Sira na agad. Skip ko na nga to guys. Para tapos, para mabilisan na lang. Minecraft pa or naglalag?
Yeah. Sabi mo na Ronaldo.
Naglalag yata. Uy, tanggalin natin to, Tino. Yung ano, yung tree. Ito, tanggalin natin eh.
Wag, wag.
Tanggalin ko na.
Mas makakatulong yan kay Daryl.
Bakit? Dalawa lang.
So guys, makikita nyo rito yung facility nito is dito ang hunting. Hunting.
Oh, yun na. Lahat ng gamit ko.
Dalawa lang, pero ito.
Dito. Dito mag-ano, magtanggal ano, ano na. Oh, puno na. Uy, trip ba ba ako? Tara na, kita tayo.
Look at the hat.
Ano? Ginawa natin ano na natin sa puto.
Mine nga natin. Mine nga sila. Tabi, tabi. Wala pala akong
Oh, ganda laki na nagawa natin.
Ha?
Ang laki.
Oo. Tingnan natin, tingnan natin. World record. Tin, nasaan ka? Nasaan ka? Ba't ka nandyan? Tatalon ako ng pinakamalakas. Ay. One hit na lang, oh. Mag-cut na kaya tayo? Okay na rin tayo. Woo! Ayun na ako, Tin. One hit na lang ako. Oo, nakita ko nga. Hindi na ako nagmamain. Ano ka? Namatay ka doon.
Ikaw yun.
Tanga-tanga ka naman. O tapos may gold ka. Ay, ano yun? Oh, no. Hit a ground. Ah.
Ito na sila kay Pake!
Anong pake? Sabi mo. Ayoko. Gusto ko pa maglaro. So, salamat sa panonood, guys. At sana naman nag-enjoy kayo sa aking video. Like and subscribe.